Hello mga kapatid, kumusta? God bless po sa ating lahat. Uh, this is the day that the Lord has made and we're gonna rejoice and be glad in it. Just want to share to you John three sixteen, for God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Kaya ang ating Panginoon, binigay niya ang kanyang bugtong anak na si Jesus para ang lahat ng taong sumasampalataya sa Kanya ay di mapahamak sa dagat-dagatang apoy ng impyerno, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya tandaan po natin kapatid, minsan, minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito. Kaya tayo po'y patuloy na magpuri sa ating Panginoong Hesus dahil siya lamang ang makapagligtas sa atin. Pag nawala tayo sa mundong ito, pupunta tayo sa langit kung tinanggap natin siya bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Kaya ako ikaw nakinig ngayon, kung hindi mo pa tinanggap si Jesus, sundan mo ang panalangin na to. Panginoong Hesus, ako po'y lumalapit sa inyo. Nagpapakumbaba, inaamin ko, Panginoon, na ako'y makasalanan. Patawarin mo ako sa aking kasalanan, O Diyos, mula pa nung ako'y pinanganak hanggang sa kasalukuyan. Lord Jesus, tinatanggap kita bilang Lord and Savior ng aking buhay. Pumasok ka sa puso ko at ikaw na ang maghari, Panginoon. Mula ngayon, ikaw na, Panginoon, ang magkontrol ng aking buhay dahil wala po akong magagawa kung wala ka. Salamat, Panginoon, isulat mo ang aking pangalan sa Book of Life, sa buhay ng walang hanggan. Salamat in Jesus' name. Amen. Kaya kapatid, kung tinanggap mo, uh, sinundan mo ang prayer na yon, ang pangalan mo ay nasulat na sa langit, sa aklat ng buhay sa langit. Pero kailangan nating sundon, sundin ang kalooban ng ating Panginoon. Tayo po'y patuloy ng magpuri sa Kanya, sumunod sa Kanya, at sundin ang Kanyang lahat ng utos. Sa mundong ito, pag wala ang Diyos, wala po tayong magagawa. Wala po tayong kayang gawin kung wala ang Diyos sa ating buhay. Kaya patuloy po natin siyang pasalamatan dahil nakilala po natin siya at tinanggap natin ang Diyos bilang Lord and Savior ng ating buhay. Kaya kapatid, sa oras na to, sa pakikinig mo sa uh, videong ito, huwag mo sayangin ang pagkakataon na ikaw ay lumapit sa ating Diyos. At patuloy kang manalangin uh, sa iyong pagtulog, paggising, magpasalamat sa Panginoon.
Dahil ang Diyos ay may-ari ng ating buhay at siya lang nakakaalam kung hanggang kailan tayo sa mundo ito. Ang assure ko sa iyo, kapag nasa Diyos tayo, sigurado sa langit po tayo pupunta. Dahil ang mga taong hindi nila tinanggap si Jesus bilang Lord and Savior at patuloy na gumagawa ng mga bagay na hindi kalooban ng Diyos, sila ay pupunta sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Mapalad ka kapatid, you are blessed, we are blessed, dahil nakilala natin ating Panginoon and we are a Christian. We are true believers of God. Hanggang sa sunod, God bless you more and more.